Mega love share again po sa ating lahat. At ating po kakantahin ngayon ay requested by Boss Elmer Cleope, isa po sa ating mga taga-subaybay, at ang kanya pong request, Bigay Ka ng Maykapal. Okay, para sa iyo, Boss Elmer, at para po sa ating lahat.
Di ko naman akalain na di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ko rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kay tagal. Bigay ng Maykapal, kayo'y abot kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi na rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang Tinitibok ng puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinintay kita na kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal. Hinintay kita na kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Bigay ka ng Maykapal. Bigay ka ng Maykapal.
Ayan, Boss Elmer Cleope. Ayan, sana po nagustuhan nyo. At sa mga nakapakinig po at sa mga nagsishare po ng ating mga upload videos, yan, maraming maraming salamat po. At sa mga may request pa po dyan, abangan nyo na lang po sa ating mga next upload. Thank you and God bless. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Thank you.